For today's video, maghahasa tayo ng katam natin. Dahil medyo mapuro na to at saka tumama sa pako kaya nagkaroon siya ng bungi. Ang gagawin ko lang, tatat lang natin sa likod para umangat yung pinakabakal niya o pinakatalim niya. Aangat yan dito sa papuntang likod para matanggal. Hindi lang nakita sa camera pero may bungi yan. Kaya yun yung hahabulin natin para tumalim siya ulit. Ito, nabili ko to online. Ito yung guide niya sa paghahasa ng katam tsaka ng mga pait. Yan ang ginagamit ko. Yan. Higpitin nga lang natin to para maklam niya mabuti yung talim. Nagamit tayo nito ng flat screw para humigpit siya at maganda yung maging higpit niya. Ito, nabili ko din sa online. Ito, dalawang grit to. Isang 1,000 grit tsaka isang 4,000. Ang una kong ginagamit dito yung kulay green. 1,000 grit. Tapos pagka medyo matalim na siya, susunod ko na yung 4,000 grit. Yan, hindi tayo professional sa ganitong pag-aasa dahil napakahirap mag-asa talaga ng katam. Isa sa pinakamahirap asain na gamit ng karpintero ang katam. Kaya paulit-ulit lang natin itong gawin. Pero mapapansin, dapat yung hasaan na yan is laging basa ng tubig o ibababad nyo muna sa tubig bago nyo gamitin para hindi siya mabilis mapudpud. Kaya ito, kung mapapansin nyo, talaga namang basang-basa siya ng tubig. Ayun. After ko nga siya mahabol na, ayan, binaligtad ko na siya sa puting portion na to. Ito na yung 400 grit. Ito naman na yung pinaka last part na pangpatalim. Hindi natin kailangan maging professional sa paghasa para ma-achieve natin yung matalas na katam. Pan DIY lang to. Dahil hindi naman tayo professional sa paghasa dahil talaga napakadiwara maghasa ng katam. Hindi basta-basta ang paghahasa ng katam. Kaya hindi ko sinasabi na marunong ako pero pinapakita ko lang sa inyo paano ako naghahasa ng katam ko. Ginagamit ko sa aking pag-DIY. Ayan, papansin nyo, ayan. Binaligtad ko siya tsaka ako siya hinahagod ng konti. Ayan, yan yung pinaka-last portion niya o yung pinaka-last na paghasa ko sa kanya. Ayan. Baligtaran ko na siya hinasa. Ayan, papansin nyo, after ko na siya mapunasan, ibabalik ko na siya sa pinaka-base niya. At ito na nga yung ating hinasang katam na nabungi. Titingnan natin kung ano nagiging resulta sa paghasa natin. Kung tatalim ba to. Kung papansin nyo sa plywood na yan, ayun, medyo bungi-bungi yung plywood na yan. Subukan natin kung tatalim ba to o ano mangyayari. Yun. Sa tunog pa lang, napakatalim na ng tunog niya. Hindi siya sa napakatalim pero okay na to para sa akin. Okay na okay na sa mga gagawin ko mga project. Ayan, mapapansin nyo, ayan. Ang ganda na ng naging tabas niya. Ito pa isa. Ayan o. Medyo na, ayan, nabungi-bungi na siya. Umangat yung pinakamahibla niya. Ayan. Subukan natin ulit itong katam. Tingnan natin.
Ayun, kita niyo yung tunog, talagang tunog niya ay napakatalim na niya. Kahit pa paano, kahit hindi ako magaling maghasa ng katam, eh, napatalim ko naman siya sa gusto kong talim. Marami kasing grit ang kailangan pagdaanan ng katam o marami talagang proseso sa paghasa na to. Pero para sa akin, as a DIYer, pwedeng pwede na ganitong sistema sa akin. Okay na to. Kung sa akin lang naman o pang bahay lang naman, eh pwedeng pwede na to. Hindi naman ako professional, eh pwede na to. Kung papansin nyo, ayan, no? Pwede na yan. Once kasi mapurol yung katam natin, hindi tayo makagawa ng mahabang ganyan kasi mapuputol-putol siya o sasabit-sabit siya. So, pagka ganitong katam natin medyo matalas-talas na, ay masarap na magkatam. Ayan guys, thanks for watching.